Sana, mga kapatid ka, pues man, oh. Sana, mga kapatid. Bago ko simulan to, gusto natin si Risa Hontiveros magpresidente. Ha? Mukhang magaling na presidential candidate yan. Tsaka sexy siya nung bata siya. Talagang may alindog. Ngayon gusto ko lang naman sanang malaman, saan kaya napunta yung insertion, saan kaya ginastos? Saang flood control kaya? Yun lang naman eh. Wala naman, kano ba yan? 750 million ba? Hindi ko alam eh. May 3 billion na sinasabi. Hindi ko alam. Sana lang napunta yon. Pag na-confirm natin, wala talagang corruption ng mga pinklawan. Tangina. Ibang klase si Risa Hontiveros. Yan ang presidential candidate na to beat. Oh. Eh, si VP Sara, pinagbibintangan ng mga tanga, 125 million confidential fund. Tanga. Mga tanga. Pinropose ni Sara yun, binigay sa kanya. Maaaring yung proposal niya nga mas malaki pa rin kasi binawasan siya. At yung batas, tinatakda, gastusin mo na yung pondo na yan. Gastusin mo yan para doon sa pinaglalaanan. O, di ba? Pero ginawa niyong narrative. Ginawang narrative ng mga kalaban. Ah, corrupt si Sara, 125 million. Ito, 750 million yata. May 3 billion pa ako nabasa yata sa Risa Hontiveros. Yung mga femme fatale. Mga female beauties lang ang pinag-uusapan muna natin. Female beauties. Saan kaya napunta? Baka naman maipakita niya tapos ang ganda ng mga bakal doon sa flood control. Wow! Risa Hontiveros, walang corruption. Hindi yan napunta sa NPA. Wow! Baka naman, di ba? Saan kaya napunta yung insertions ni Ma'am?